Buenas tardes, damas y caballeros. This afternoon, we will give you updates sa political front. After all, it is just 15 days away from the election. So, ang latest po ngayon ay missing in action na. Ang sinasabi, may sakit daw. Pero with 15 days to go or 14 days to go, hindi ka na maka-afford to call in sick, no? Dahil this is the make or break period. Pwede dito manalo ka or matalo ka sa last stretch. Pero sa dalawang rally na, isa sa yung latest sa Pangasinan, last April 25, ay absent si Camille. At the last minute, sinabi yung mga staff niya na may sakit daw siya. At hindi rin siya sumama sa rally na doon sa Leyte few weeks ago. So this is fueling talks sa mga kasamahan niya na baka naman na paalis na talaga, aalis na talaga si Camille sa Alyansang Bagoong Pilipinas kasi bagoong ang tawag natin dyan dahil puro mababaltot na kandidato ang nilagay dyan, mga puro mga miyembro. Kaya kagaya ni Camille, andyan na yung nanay, incumbent, si Cynthia, and then andyan yung kapatid. Pag tapos naman ng termino ni Cynthia sa June, eto naman, <laughs> si Camille naman daw ang magre-replace. So, halos lahat sila dyan, na puwera kay Ping Lacson. Puro membro ng mga political dynasties. Kasama na si Erwin Tulfo, si Revilla, sila Cayetano, lahat parang ang tingin nila meron na silang nabili na nila yung mga upuan ng Senado at dapat sa kanila lang. Lalo na itong mga Tulfo, tama, magiging tatlong Tulfo na yan. So ito pa mga Villar, magiging dalawa ulit. Pero ngayon, dahil medyo nagsanib puwersa na ang mga Villar kay Sara Duterte, noon-noon pa man, pero mas lalong nagpapakita nila yan, lalo na doon sa endorsement, ay it is also fueling talks na baka hindi lang si Camille aalis, kung hindi yung buong Nacionalista Party. Una, umalis na si or pinaalis na si Imee Marcos na Nacionalista Party President rin, na ang head ay si former Senate President Manny Villar. At kung aalis ang Nacionalista Party, pwede sumama o hindi sumama si Pia Cayetano. Tatlong Maria sila dyan ng Nacionalista Party ni former Senator Villar. So, dalawang rallies na nag-skip si Camille shortly after na lumabas sila kasama ni Sara. So, maraming mga pwede natin sabihin na dahilan. Una, ang nakikita natin, yun nga, baka break kasi five party coalition yan na alyansa, kasama na yung Partido Federal ni President Marcos, Lakas MUCD, ganon, and other parties. So pwede paalis na nga yung partido mismo or pwede si Camille lang umalis. Or kaya pwede rin na si Camille sa tingin niya na walang mangyari sa numbers niya, andyan pa rin siya sa number 13, number 12, up number 14 sa rating. So siguro na-realize niya na mas mabuti pa magsugal na lang siya sa mga DDS. Baka doon magka-solid vote pa rin siya. Pero kagaya kay Imee, galit rin sa kanya yung mga DDS kasi nagpalista siya dyan sa Alyansang Bagong Pilipinas. So kumbaga talagang namamangka sila sa dalawang ilog. So sana nag-stick na lang siya doon sa mga, sumali na lang siya sa padapa. So sigurista kasi, sigurista eh. So ngayon, naggalit sa kanila yung mga Marcos supporters dahil sa mga ginagawa nila laban sa Marcos administration, at galit pa rin sa kanila yung mga DDS dahil nagsanib puwersa sila sa mga Marcoses through the Alyansang Bagong Pilipinas. So pwede rin na baka na-realize ni ang kampo ni Camille na mas worth risking yung mawala yung suporta ng mga Marcos supporters at kunin na lang talaga niya dito sa DDS support group at kaya hindi na siya sumasama sa mga rallies ng Alyansang Bagong Pilipinas. So dito na nakikita nyo na tama talaga si VAT. May tama talaga si VAT nung sinabi natin na malaking pagkakamali ni President Bongbong Marcos. Ha, inulit lang niya yung pagkakamali niya sa 2022 elections kung saan sumanib puwersa siya kay Sara Duterte at mga DDS. Ngayon, yan ang pinakamalaki sakit ng ulo niya, mga Duterte. So, inulit rin niya ngayon. Kinuha niya yung mga miyembro ng mga political dynasties. Halos lahat except si Ping Lacson lang ata. So, ngayon, yan rin ang problema niya. Problema na niya kay Imee, problema na niya kay Camille Villar, problema pa niya sa isa pang traidor na si Pia Cayetano na ang kapatid si Alan ay talagang very active sa investigasyon dito sa pag-aresto kay Duterte. So another reason sa akin na ako mismo nakikita ng personal <laughs> na posible na hindi na rin sumasali sa rally si Camille, kumbaga hinahayaan na lang niya yung campaign niya na ma-play out dyan sa TV, sa radyo, sa newspaper, sa social media ay dahil nahiya na rin siya sa mga tao kasi tuwing sumasama siya sa campaign, meron kasi siya programa na parang tinatanong niya yung tao, ano ba mga basic needs nyo? Ha? Kasi kumbaga kinakapitalize niya the fact that yung pamilya niya ay nasa real estate. Kaya sabi niya, parang sinasabi niya, kung manalo ako, asikasuhin ko, magkakaroon kayo ng bahay, magiginhawa yung buhay nyo. Pero tuwing tatanong siya ng ganyan, ang sagot sa kanya, tubig, tubig, tubig. At wala, marami ng mga video na kumakalat ng ganyan na kahit sa Alyansa rally, pero kahit mga Alyansa supporter, yun pa rin ang sagot sa kanya, tubig, tubig, tubig. Dahil nga dito sa reklamo sa kumpanya ng pamilya, ng korporasyon ng pamilya na ang Primewater. Meron ito mga concession agreement, water concession agreement all over the country, including nga sa amin, sa Zamboanga, meron rin. Pero ang dami pa rin nagrereklamo na walang tubig. So, dito parang ang nangyari, yung mga botante, ay yung mga biktima, sabi nga dito na ipe-play natin na Rappler report ukol dito. And thank you, Rappler, for allowing us to use your video. Sabi sa Rappler report, marami nang tumatawag dito ngayon ay hindi na Primewater, kundi Crimewater na crime. Kasi nakikita nila yung mayaman ng mga Villar Kumikita ng limpak-limpak sa mga Crimewater distributor all over the country, pero wala naman tubig na tatanggap yung mga tao. Ha? Parang pinagkikitaan lang ang water, kumbaga bago daw pumasok yung mga Villar, mababa ang singil ng tubig, pagkatapos kompleto, tuloy-tuloy lang ang flow ng tubig. Pero nung nabili na ng Villar, humina na yung flow ng tubig, tumaas pa yung singil. So, nagbabayad sila ng malaki pero wala sila nakukuhang tubig o maliit lang talaga or pahirapan pa. So it's everywhere, everywhere you go na may Primewater, ganito ang reklamo nila. Kaya rin siguro hindi na sumasama si Villar, si Camille, dahil nahiya siya dito na ang sagot sa kanya ng mga tao kung tinatanong niya kung ano ba talagang problema nila at ano bang gusto nila solusyonan niya ito, ang sagot ng tao, tubig, tubig. <laughs> So, nakakairita naman yun. So obviously, yung mga tao, they are taking advantage dito sa eleksyon para i-pressure yung Villar na to treat them right naman. Ha, ayusin naman yung mga water operations nila all over the country. So i-play na natin itong video ng Rappler ukol dito sa water problem na ng company ng mga Villar. Sandali. Ilapit natin yung focus. Yan. Mas okay yan.
Senator Camille Villar!
Ano ba ang pangarap ng pamilyang Pilipino? Siyempre, ang magkasariling
O yan parati ang gimmick niya. Ano ba? <laughs> Ayan parati ang gimmick niya. Kaya sagot sa kanya, tubig, tubig.
Senator Camille Villar!
Ano ba ang pangarap ng pamilyang Pilipino? Siyempre, ang magkasariling bahay at lupa para mapalaki natin ng mabuti ang ating mga anak.
So, obserbahin nyo ha. Bahay at lupa kasi kinakapitalize niya yung real estate company nila. Although sinasabi ng marami, predatory ito, yung marami silang mga lupa na kinakamkam or binibili ng mura sa mga mahirap, ganon. Pagkatapos ginagawang subdivision. So, akala-akala ng mga tao, kung marinig ito itong speech ni Camille na kung ma-elect nila si Ayun. Nakabalik na tayo. For the first time, naloko itong bagong linya natin. So ito, masasabi natin, ito na talaga ang problema ng, kasi fiber cable na ito. Ito problema na talaga ito ng Pilipinas na kukonti lang ang underground cable natin na going to North America, going to Europe. Kasi 7,100 islands meron ng Pilipinas. Pero meron lang tayo 16 cable, underground cable. 16. Ang anim ginagawa pa lang, nilalagay pa lang. Ang working lang 9. Sa ibang bansa, ang Malaysia meron 29 cable kahit hindi sila puro isla. At ang Indonesia meron 49 cables. Ha? Indonesia yan. Tayo, pinakamahal, pinakapangit na internet service. Tingnan nyo ha, bago na yan linya nilagay ko para dito lang talaga sa akin. Ako na lang ang gumagamit niyan. Ang problema talaga sa kakulangan ng underground cable going to Europe. Kasi hindi naman tayo nag-imbento ng internet. Diyan naman yan sa Amerika, diyan naman yan sa Europa. Connected, kino-connect lang tayo diyan sa underground cable. Kaya yung ibang gobyerno, sila na ang nagpapalagay ng underground cable. Pero tayo, hindi nilagay ng dagdag na underground cable during the Marcos administration and the Duterte administration, nilagay sa pagnanakaw, sa ayuda, sa pagnanakaw ng ayuda. So same problem pa rin, same problem, grabe. Oh, thank you ha, Mirabete, thank you very much. So sige, tuloy, kwan tayo, ulitin natin, ulitin natin. Ang ganda na sana ng discussion natin. Tuloy tayo. Ulitin na lang, ulitin na lang, nakakabitin.
Villar!
Ano ba ang pangarap ng pamilyang Pilipino? Siyempre, ang magkasariling bahay at lupa para mapalaki natin ng mabuti ang ating mga anak. At siyempre, magkaroon ng sapat na hanap buhay.
Yan ang campaign speech ni Las Piñas Representative Camille Villar nung pumunta ang Alyansa slate ni Marcos sa San Jose del Monte City sa Bulacan noong
O, kung nakikita nyo, tulad ng sinasabi natin kanina, niloloko niya yung mga tao Ha? Para isipin na kung iboto natin siya, ha, magkakaroon tayo ng bahay. <laughs> Pero hindi niya tinatakel yung issue ng tubig. Mas madali pa nga. Mas gusto pa nga ng mga tao tubig na lang kasi siyempre karamihan sa mga Pinoy, dream lang talaga ang magkaroon ng bahay. Pero lahat gusto may kumpleto, may at least naman kahit nagrerenta lang sila ng bahay, pero meron naman sila sapat na supply ng tubig at kuryente. Yan naman ang dream ng tao. Eh doon sa amin sa Zamboanga, lalo na doon sa lugar na kung saan ang water district ay Primewater, wala nang kuryente dahil sa mga blackout, <laughs> wala pa rin tubig. Malas talaga. So ituloy natin.
Buhay.
Yan ang campaign speech ni Las Piñas Representative Camille Villar nung pumunta ang Alyansa slate ni Marcos sa San Jose del Monte City sa Bulacan noong Pebrero. Hindi niya nabanggit ang pinaka-basic need ng tao at ang pinaka-iniinda ng mga hinihingan niya ng boto, ang tubig.
Isa yung tubig po. Sobrang mahal talaga ang singil nila sa tubig. Primewater sa tubig. Kasi palaging wala tubig. Pero ano, mahal ang singil.
Ang Primewater
Tingnan nyo, yan, mga uma-attend na yan ng hearing ng Alyansang Bagong Pilipinas. Uma-attend na ng rallies. Pero bad trip na bad trip pa sila kay Villar. And yet, ando na sila sa rally ng Alyansa.
Pagmamay-ari ng kapatid ni Camille na si Manuel Paulo Villar, isa sa mga kumpanyang bahagi ng business empire ng ama nilang si Manny Villar, ang pinakamayamang tao sa Pilipinas ngayon. 2018 nang magkaroon ng joint venture ang Primewater at San Jose del Monte City Water District at simula daw noon ay naging pahirapan na ang tubig sa kanilang buhay. 88 years old na si Lydia Hilario o Nanay Ike. Pero alas 3 ng madaling araw kailangan na niyang gumising para mag-imbak ng tubig. Dahil nitong mga nakaraang taon lagi silang nawawalan sa buong maghapon. Minsan tumatagal daw ng 2 araw na walang tumutulo sa gripo.
Oh, minsan nantok ako. Minsan daw bunggo-bunggo na ulo ko dyan, kakap, kap, kap, kap. Dahil siyempre ah. Pero sinisikap ko yan.
Ito yung kusina nila, Nanay Ike. Buong umaga daw silang walang tubig kaya hihintayin nilang magkaroon ng tubig ulit. Kaya natambakan na sila ng huhugasin, parang yan. Dito, papakita ko sa inyo yung maximum na tubig na lalabas sa gripo nila. Ayan. So meron na silang tubig ngayon, pero para sa atin mahina yan. Pero para sa kanila yan na yung maximum na ilalakas ng tubig nila. Si Even Kalahati, 76 years old, engineer at dating chairman of the board ng Water District ng San Jose del Monte. Nagtataka kung bakit sila nakipag-joint venture sa Primewater e gayong okay naman daw ang serbisyo noon.
Nung mag-take over sila ng 2018, Ayun, nagsimula ng parang unti-unti nang may mga rationing. Mismanagement talaga ang mismanagement, lack of manpower. Yun ang nakikita ko, lack of manpower. Yung mga taong kinuha nila, hinire nila, although nagdagdag nga yung sinasabi nila, nag-hire sila, pero walang kaalaman, hindi na-educate.
Pati ang Commission on Audit mismo na bahala sa joint venture. E paano naman daw kasi bago pumasok ang Primewater? Napakataas ng kita ng water district nila. Pero simula 2018, e pababa na ng pababa at nag-negative 5 million pa noong 2020.
Wow.
Ang sabi noon ng water district sa COA, kung tataasan daw nila ang hati nila sa kita, e baka tumaas pa ang singil ng tubig. Pagtataka ng COA, bakit tila okay lang sa water district na tumaas ang kita ng Primewater hanggang lumiit ang kita ng gobyerno at nalulugi pa nga? Habang ginagapang ng water district ang kita nila, ang Primewater Infrastructure Corporation ng mga Villar payaman ng payaman at umabot na nga sa bilyon ang kita. Hindi naman daw nagkulang ang mga residente, sabi ni Kalahati, dahil tumakbo na sila noon sa korte.
Wow.
Pero talo sila dahil sabi ng huwes ay dapat sa Supreme Court daw sila lumapit. Ang kaso, wala na raw silang pera pang pondo ng isa pang Supreme Court petition. Parang mahirap nang bumangga sa kumpanya ng pinakamayamang tao sa bansa.
Grabe.
Ang dating konsehal na si Irene Del Rosario, nakulong na dati sa kasong cyber libel na ikinaso sa kanya ng isang tao dahil sa pagtuligsa niya sa joint venture. Idinimanda na rin daw siya ng sedition dahil sa namuno sa pulong ng mga residente para usisain ang kontrata. GOCC ang water
Biro mo, magreklamo ka lang laban sa Villar, kakasuhan ka ng inciting to sedition. Parang kwan ka rin, parang kalaban ka na ng kwan, ng gobyerno. <laughs> Grabe, no? Dahil powerful talaga sila.
district at technically, hindi sila napapasailalim ng city government. Pero mayor pa rin o governor ang nag-aaproba ng mga ia-appoint sa board. Sinubukan na raw niya noong usigin ng city government para sila na ang mag-imbestiga. Bakit daw hirap na hirap pa rin sila sa tubig sa kabila ng pinalilibutan sila ng deep well at malapit sila sa Angat Dam? Ngayon, para mairaos ang pang-araw-araw, may mga rasyon mula sa truck at mga tangke sa iba't ibang lugar na ang tawag ay tawid uhaw.
Hindi ako nakakuha ng support. We're not moving forward. We move backward. Kasi ginamit namin yung Tawid Uhaw 1998-2000 eh. Ngayon bibigyan nyo kami ng Tawid Uhaw. Na yung mga tao, pag naubos na yung nag-aagawan yung mga tao kasi kailangan mauna sila dun sa pila eh.
Naabutan nga namin ang mga batang ito na nag-iimbak na ng timba-timba ng tubig habang nagre-refill ang truck ng Primewater. Pero sa kabilang barangay, parang paubos na ang supply. Bawal ka nga maligo, makikisalok ka lang. So tignan natin kung may masasalok tayo.
Oy, by the way, itong si Jel Robles, sabi niya, Sir Vat, parang si Alan German yata ang campaign strategist niya, Sir Vat. <laughs> Si Alan German ba? Eh, kung ganyan, talo na talaga siya kasi yan si Alan German, parati nyo yan nakikita na interview ni Christian Esguerra or sa ANC. Pero magaling lang niya magsalita, pero wala pa yan naipanalo ng mga malalaking kandidato. Talo nga yan, yung natalo yung mga na inidoro ni Sara Duterte, yung Hukbong Pagbabago candidates. Eh, that time, active pa ako sa PR, <laughs> humawak ako sa ilan Hukbong Pagbabago candidates, panalo. Pero yung hawak ni Alan German sa opposition, talo lahat. So magaling lang yan mambola, magaling lang yan mag kwento-kwento na parang akala mo siya ng pinakamagaling, parang nagle-lecture tuwing na-interview, nagle-lecture ukol sa PR, pero wala yan. Tingnan mo ngayon, kung hawak niya si Camille, eh, ibig sabihin talagang mahina talaga siya kasi pero baka manalo pa rito si Camille, hindi dahil kay Alan German. Siyempre, alam naman natin na sa mga eleksyon natin, including the 2022 election, pera pa rin ang umiral. So, baka manalo pa rin. Pero ang maganda lang, at least ginagamit ng mga tao itong pagkakataon, itong campaign period, para habulin ang mga Villar at singilin yung kakulangan nila sa incompetence nila to provide water under the Prime Water Companies, or sinasabi ng mga tao ngayon ay Crimewater na, Crimewater. At nakakatuwa dito kay Alan na, ewan ko kung insecure ba ito sa akin, itong si Alan German, binabanatan ako. Wala naman akong ginawa sa kanya. Meron pa nga isang kandidato na inaipanalo ko, pagkatapos nung nag-retire na ako, kinuha siya. Buti nga magpasalamat pa siya sa akin na dahil sa akin ay panalo ko yung kandidato. Kaso lang nag-retire na ako in 2019 sa PR company ko. Eh, pero sa mga interview, binabanatan ako ah. Wala naman akong ginawa sa kanya. Ano kayang tawag dyan? Insecurity?
Meron naman pero mahina, so kailangan mong patayin tas buksan ulit. Ang mga bill nila dito aabot sa libo kahit tatlo lang sila sa bahay.
So, Jel Robles, baka ang pambayad kay Alan German galing dito sa sakripisyo at hinaing at pamamalubis sa mga biktima ng Crimewater. Baka dito nanggagaling ang PR professional fee niya.
At kahit wala namang tubig na tumutulo, maraming joint venture ang Primewater sa buong bansa. Siguro nasa 100 na. Marami sa mga bayan na yun hindi rin masaya sa serbisyo sa Primewater.
Yung pagmamanage ng Primewater, they call it Crimewater.
Panawagan
O yan, <laughs> yan ang council kwan pala ito. Dapat manalo ito, Dasmariñas Councilor.
Maraming joint venture ang Primewater sa buong bansa. Siguro nasa 100 na. Marami sa mga bayan na yun hindi rin masaya sa serbisyo sa Primewater.
Yung pagmamanage ng
O yan, si Dasmariñas councilor, candidate for councilor, J. Denolo. <laughs> Siya ang nagtawag dito Crimewater.
Water, they call it Crimewater.
Panawagan ni Del Rosario sa national officials pati sa mga tumatakbong senador, bigyan ng pansin ang problemang idinulot ng Primewater sa buong bansa.
This is national issue. Hindi lang to issue ng San Jose del Monte. Sana po makita nyo naman yung pangangailangan ng tubig na maiayos.
Sinubukan namin kunan ng pahayag ang Primewater pero hindi sila sumagot sa mga email namin. Ipinarating na rin namin ang issue sa kampo ni Camille Villar pero ang sabi nila, Primewater na lang daw ang tanungin. Naging aktibista na nga rin ang engineer na si Even at walang pag-aatubiling sinabi niyang mangangampanya siya laban kay Camille Villar.
Kaya yan ay mga interesado na pumasok sa politika dahil gusto siguro, sa tingin ko ha, i-maintain nila yung kwan nila sa kwan, sa ano, billionaire sila, number one, maging number one sila. Madaling pagkakitaan ang water district.
Simple lang ang hiling ni Nanay Ike sa mga kandidato.
Sana naman sikapin nila nga bumalik naman normal katulad ng dati. Hindi ko na kaya talaga. Oo, hirap na hirap talaga ako.
Number 2 na pinaka-vote rich ang Bulacan sa buong Pilipinas. Dito lang sa San Jose del Monte, nasa mahigit 250,000 na yung mga botante. Yung ganitong klaseng numero kayang makapagpanalo o makapagpatalo ng isang national candidate. Kaya naman meron talagang kapangyarihan yung mga taga rito na singilin yung iluluklok nila sa pwesto. Lian Buan, Rappler, Bulacan.
Okay, thank you very much. Ang galing ha, ni Lian Buan.
Senator.
So yan na ha. Hindi natin alam itong paniningil nila kay Camille, whether this will work or not. Dahil alam naman natin, money talks pa rin na nangyari na yan sa previous elections, including the 2022 election. So baka makahabol pa yan si Villar thanks to Smartmatic. Pero sana Tama rin yung ginagawa ng mga biktima ng Primewater na ginagamit nila itong pagkakataon para singilin hindi lang si Camille, pati na yung Villar family dito sa paghihirap nila sa tubig na deserving naman kung mataas naman ang bayad nila na magandang supply rin ng tubig ang makukuha nila. Ha? So yan, we will be keeping watch on this issue. Tayo, neutral naman tayo, doon tayo sa tao. Ha? We are vlogging this to inform the people of what's happening, lalo na sa politika, and also to help them, ha, to educate the voters, make the right choice in the 2022 senatorial elections. So kayo nang bahala to process this information. Please share this vlog to friends and relatives. Kung nakikisimpatiya kayo sa mga biktima ng Primewater, please share this vlog to them and like this vlog para pampunta sa inbox ng mga tao na hanggang ngayon naghihirap pa rin ang buhay dahil sa kakulangan ng tubig. So mucho y mas gracias a todos and see you in my next vlog.